Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, medyo ano na, maliwanag na. Ayan, gagatas tayo ng kalabaw ngayon. Ilang araw na tayong ano ngayon, gumagatas. Pang ano yata ngayon? Pang-apat. Ay. Na ano tayo, inuubo. Yung anong ano tayo sa natutuyan tayo ng pawis. Ayan, umiiyak ng mga kalabaw. Nag-ano na tayo, nagpapaliwanag na tayo ng konti. Pwede na tayo mag-ilaw. Tatalaman ano, si Ate Cory lang naman nagtitinda dito. Dinala ko niya lang sa ano. Dinala ko niya lang sa baryo. Ayan, kape muna tayo. Ayan, tapos na rin si ano. Di ba saan din nagana dito sa likod? Ewan ko makakasama ngayon. Ay. Inuubo tayo sa kasipod. Ayun mga boss, pangalawang ano na yan. Pangalawang ano na natin. Pagpapadedi sa ano, sa bulo. Ano. Medyo ano, tinatali pa natin. Di ba ganong ano. Kahit na dati nang ginagatasan, dahil nagbago yung paghila sa ano, sa may dede niya. Umano pa, mailap pa. Di pa sanay. Ayan mga boss, palusong na pala kami ni Boss Andy. Ayan. Ayan, nakabakang tayo kahapon. Yung mga bata, nagpada doon sa ano, doon sa tapat ng bypass. O, namasyal sila sa bundok. O, di naman tayo nakapag-vlog kahapon. Ngayon, natin na natin kay Boss Bunak yung ano niya, yung bangka. Ayan o, nakabakang. Kaya naman sana lang isang bangka, kaso dahil nga hindi sila marunong sumakay ng bangka. Ayan, naghiram tayo ng ano, ng bangka para maisakay sila.
Ayan, lusong na muna tayo. Yun, mga boss, dito na tayo sa farm 1. Ano yung ano natin dito? Ay, namatay pa ikaw, ano. May namamatay pa. Ayan. Hindi tama siguro yung puno niya. Kaya, yan. Hindi na kayang mag-survive. Yan. Manleting, no? Bunga ng kamatis natin, no? Ano? Kulang yata sa ano, pataba. Pero di naman siguro. May ano yan, may tripling nung magpataba tayo. Daming bunga. Sunod-sunod. Oh. Oh, may nangangambal po. Ano, daming bunga sa kabila. Dahil medyo madalang yung dahon. Kitang-kita eh. Ano? Oh, diba? Dami. Ay. Yan, bukas na tayo magpapaandar ng makina dito. Sa palay. Ayan mga boss, yung mga kamatis natin. Ayan, ayan yung naano natin kahapon. Bali, ilang tudling din. Oh, patay. Daming bunga din ito. Na-delay lang sa ano. Na-delay lang sa pagkalagay ng letting. Dami na rin mga bunga to. Oh. Ayan o, mga sunod-sunod din. Di natin mapatubigan. Ano? Gawa nung pag matubigan yan, saka yung mga bunga nakasayad sa lupa, mabubulok lang din. Ilang tudling na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 pa. Limang ano pa. 1, 2, 3, 4. Lima pang diretso. Tapos yun, mga putol-putol na lang yun. Sa kabila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na ano. Yun siguro yung mga luma na lang na ano, para matapos na rin. Kaso lang, yung letting natin, konti na lang pala. Konti na lang letting. Eh, sabagay mayayari pa to. Marami pa rin ito.
Yung kamatis muna ano natin ngayon. Tapos di naman tayo magpapaandar ng makina. Bukas na lang kung mag-i-spray tayo bukas. Dito sa taas. Mas konti na lang pala itulos. Marami na rin kapok. Mas marami pa yung nakuha kong ay naputol kaysa nakuha kong matino. Ayun. Gapok na rin pala iba. Ayun, magkukulang din yung ano na pala na to. Walang mga tulos na to dito sa may kamatis. Kulang, kulang. Yung pang ano niyan. Yung pang sili. Pero yan, yung iba may pang tulos na tayo sa sili. Pag naubos yung mga ano na yun, halos ito na lang lalagay natin. Pupuro na lang natin na ano. Ay, walang pambiling buho. Ay, pakaganda na. Pag na-stress ka, dito ka na lang tumingin. Pero kailangan na rin malagyan ng letting. Bumababa na sila. Ikaw, kailangan malagyan ng letting yan. Para ano, para kaso konti na lang yung letting natin. Nagpabili pa lang tayo. 2 kilo. <coughs> Kape muna tayo. Timpla ng kape si Boss Andy. Kape, kape. Boss, lalagyan namin ng tulos ni Boss Andy. Ayan. Baka sakaling kung di mo na mayari yun, mga yung putol-putol na lang hindi mayari. Daming tulos na kailangan. Siguro do sa ano ron. Mga ano siguro doon. Kailangan natin doon mga mahigit 1,000 tulos. Ito sa may sili. Hindi tayong tulos. Boss Andy nandito na. Lalagay na ng ano. Ay, nagbubutas na. Kako ba?
Nakadalawang tudling namin ni Boss Andy. Ayan. May namamatay pa rin ah. Sa mga nalagyan natin ng lighting. Ayan. 5, 2, 4, 6, 8. Siyam pa. Ayan, tayo muna tayo. Sobrang init. Wala namang hangin. Ako pa ng saging si Boss Andy. Oh. May hinog na. Saging ano, saba. Matabya. Ano, yung saging doon. Nakita na rin natin kahapon yun, may hinog na eh.
Ano itong karon? Makakaya yung lelin.
Kain na muna tayo. Ayan. Kinisa natin yung ano. Yung tawag dito. Yung tuna. Tapos, toyo kalamansi niya. Toyo kalamansi. Oh. Kanin natin oh. Kain na muna tayo. Alauna na rin. Kain na muna. Ay. Parang kaigpit ng ano natin, batok natin. May igpit. Yan, mga boss. Puno ng ano yung ano natin, oh. Dagta ng kamatis, berde. Oh. Ito na yung gagamitin natin sa ano, pantrabaho sa mga kamatis. Yung ano kasi may dagta, kulay berde. Yung sa kamatis. Ayan, kukuha muna kami ng pagkain ng kalabaw. Yun nandito, doon sa gawin dulo. Yung di na grass cutter ni Boss Andy. Para lang luminis na rin yung pilapil. Dalawang araw na tayo hindi nakapanakate. Walang pagkain yung mga kalabaw. Kaya nanakate muna tayo. Yun, mga boss. Kapag nakati na tayo ni Boss Andy. Yan, double purpose tayo. Nakapanakati na tayo. Naano pa natin yung pilapil. Nalinis pa natin. Ay. Excuse me po. Ayan, pwede na muna yung ano na, lima. Halos isang oras din tayo na nakati. Dahil mahirap gumalaw doon sa pilapil. Kaya matagal. Matagal ano, matagal kumuha na sa kate. Or gumapas.
<sighs> Lumalakas tayo sa tubig. Sa bagay. Ayun naman, para di ma-dehydrate. Ay, ito mga boss yung ano, nakuha natin. Si Boss Andy. Ganun na yata. Ganun na. Nagbutas na. Hindi muna nagkape. Ay mga boss yung nakuha natin. Ano, silibon, saka payong-payongan yung tawag sa amin dito. Ito. Ano nga tawag dito sa, ano, sa English? Ito. Payong-payungan. Oh. Halo yan. Silibon. Tapos may malit. Ay. Hindi muna nagkape si Boss Andy. Kung na agad nagbutas ng ano. Kape tapa! Ito na rin may-ari ni Boss Andy. <laughs> O yan. Kakape lang naman tayo. Hindi na tayo magpapalit. Pagkakape natin. Bira ulit sa ano. Hindi nalagyan natin tulos. Matatapos na sana ngayon kung may ano tayo, may tulos tayo. Pero malamang hindi mayayari. Ano kulang yung tulos. Yun sa pinuputol nating ano, puro puno, pang poste. Meron pa naman dun, madalang sa ano, alanganin, sa taas. Ito kay Kuya Elvin. Hindi muna tayo. Kape, kape. Yun, mga boss. Ayun muna natin yan. Pwede ba natin mga ibang tulos? Tutulos pa tayo. Ay, naka. Tulos, tulos. Lagay na natin yung mga tulos na tira pa. Para makita natin kung ilang tulos pa kailangan dito sa may kamatis. Uy! Yan, mga boss. Bali, ano pa? 5 putol pa. 5 sudya. Wala na tayo tulos. Dito na lang. Baka makaisa ano pa. Sudli.
Namamangha si Pare Larry sa mga ano natin ah. Madami daw bulaklak sa bunga. Halos natuloy nga naman yung mga ano, yung mga bunga. Tapos marami pang bulaklak. Ayun mga boss. Bali, apat na tudling na lang. Tig ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Dalawang siyam, saka isang siyam, isang walo. Tapos isang pito. Isang tatlo. 10. Sabihin ng 10 yung isa. 30 pa. 30 tulos. May tira pa naman tayong ano. Wala na tayong tutulusan dito. Balik tayo doon sa kabila. May tira pa naman tayong ano. May tira pa tayong letting. Medyo maaga pa naman. Kaya ano natin doon sa malalaki natin doon. Pipitin ulit natin.
Bali, 2, 4, 5. Nakalimang ano na tayo. Lumitaw yung mga bunga. Oh. Dahil naapa yung mga sanga, lumitaw yung bunga. Oh. Ayun oh. Dami. Oh. Ano, nagsipaglitawan na. Uy. You know, dami na no. Lalaki na. No. Ano ba sa? Lalaki. Nagsipaglitawan dahil nga na ano yung konti yung dahon. Ano. Uy. Ang lalaki nila. Tumatalab yung ano, pagkapatubig. Yan. <laughs> Nakatago pa sila. Oh. Ano pa tayo? Mga dalawang tudling pa to. Ayan, mga boss. Hapon na. Ayan, palubog na si Haring Araw. Tapos, ayun na yung ano natin. Lalagyan natin ng letting. Talagang panletting na rin pala to. Pandagdag na ng letting. Ayan o. Oh. Ayan, naano na rin ni Boss Andy yung sakate. Nasakay na sa bangka. Hanggat naglalagay tayo ng ano. Naglalagay tayo ng... Ito pala oh. Grabe na pala yung ano nito. Tapos may namamatay din dito. Bubunutin ko na to. Para di na nakakanong tinitignan. Ayan. Isa. Mga bunga, dami. Namumuti ang bunga nila. Oh. Hitik sa bunga ang kamatis natin. Yan ang mga basta kamatis. Isa ano sa tawag dito. Sa kamatis natin, wala tayong masabi. Okay naman sila. <clears throat> Maganda yung bunga. <clears throat> Na ano lang natin ito, yung presyo. Presyo, presyo! Ngayon daw yata 200 na yung per 23 kilos. 200 na isang ano, tray. Crates.
Ayan o. Ganda ng bunga nito. Ito nasa gilid. Bukas na natin ulit yan. Pagkatapos natin nalitingan yan, spray. Para yung nagasgas na katawan, maghilom. Ayan o. Oh. Nakababa na. Oh. Wala pang ano rin to. Yan mga boss. Papauwi na tayo. Ayan, nakapagligpit na si Boss Andy. Ayan. Papauwi na tayo. Ayan yung mga kamatis natin, oh. Kamatis! Oh, di ba? Ganda na. Paano mga boss? Dito na lang muna siguro namin tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na.